Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat mga idol. At isang masayang pagbabalik sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure naman po tayo. Pasensya na kayo mga idol kung medyo natagalan tayo ng upload. Gawa ng napakasama pa ng panahon dito. Sobrang malalaki pa yung alon. Yan, papansin natin namumuti yung gulong ng alon. Hindi natin alam ngayon kung makapamana pa tayo ng maayos kasi malakas yung current pag ganito na malalaki yung alon. Bali, wala tayong kasama kasi sa Idol G P may pupuntahan. Punta siya sa lugar ng kanyang misis. Bali, hiniram ko lang itong camera niya. Bali, tatiming lang tayo mga idol pag lumiit na yung alon ng konti. Saka tayo lulusong. Grabe. Amihan na talaga. Kaya tagal natin walang adventure. Hindi tayo nakapamana. Mas maganda na ngayon, medyo maliit-liit na to ng konti. Para sa mga nakarang araw. Sobrang laki talaga ng alon kaya hindi kami nakapamana sa araw. So yan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Go!
At dito mga idol, sa unang dive po natin, isdang ilak sana yung ating na target. Kaso dahil sa sobrang bilis ng langoy ng isda, ito yung nangyari, hindi natin natamaan ng maayos. Sayang, ito pa naman yung ating unang tira.
Ay, <laughs> tamaan yung ulo. Ito, wala nga ni.
At dito sa pangalawang dive po natin, isdang ilak na naman or danoy o brassy fish yung ating nakita. Medyo nahirapan tayo dito mga idol gawa ng sobrang lakas ng current. Grabe kasi ang lalaki ng alon kung mapapansin po natin. Yan, tinatangay po tayo ng malakas na current sa ilalim kaya hirap din tayo makapag-target. Kahit na medyo maamo yung ibang ilak, di rin tayo makapana.
At dito mga idol, habang nakadapa po tayo dito sa batuan, may biglang sumulpot na malaking ilak. Ito yung primerang klaseng ilak. Salamat at natamaan po natin. Medyo nahirapan din tayo sa pamamana. Bukod sa malakas yung current, malabo rin yung tubig mga idol, kaya hirap tayo mamana.
Oh, thank you Lord. Ang laki ng ilak. Salamat. Buti tinamaan natin, bumulaga. Salamat Lord. Pinamano natin. Mayroong klaseng ilak, ang laki, laki pa naman.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin, may nakakita na naman tayong mga grupo ng ilak, kaya nagtry na naman tayong mag-target sa kanila. Dito medyo alanganin lumapit yung mga ilak, may pagka mailap na kasi itong mga isda na ito. Sanay na rin kasi ito sa mga espero. Matagal ko na kasi nakita itong mga ilak na ito, kaya hirapan din tayo makapana. At dito mga idol, pagtingin natin dito sa banda taas natin, meron na palang dalawang ilak. Kaso nung pinana ko, aksidenteng naipit yung ating tali ng ating pana, kaya hindi nag-release ng maayos. Sayang.
May napana tayo mga idol na ganoy or ilak. So hindi natin na kuha ng video sa pana. Bigla kasi sumulpot sa harapan natin. Thank, thank you Lord. Medyo may pagkamalabo kasi yung tubig kaya hindi ko na nagawang i-open yung camera. Pinana ko na. Baka makawala pa. Thank you Lord.
At dito mga idol sa dive natin ito, may nakita naman tayong grupo ng mga ilak. Ang dami sana ng mga ilak kaso nahirapan ako mag-target. Sobrang lakas kasi ng current na lumalabas dito sa butas na ito. Di ko masundan yung isda. Halos buong lakas ka na ginagamit para mapigilan yung current ng tubig. Kaso <laughs> di ko talaga kaya. Kaya ito, nag-resurface na lang tayo mga idol. At dito mga idol, habang palapit ako dyan sa may akyatan natin, nakita ko itong grupo ng mga labahita. Kilala ito sa tawag sa amin na uring or amamakpak. Ito yung maraming isda dito sa lugar namin mga idol. Sayang at malaki yung pana natin. Kung maliit sana yung nadala nating pana, pinagtsatsagaan natin ito panain. Nasa one forty din ang kilo nito mga idol pag ganitong amihan. Ayos na rin sana ito.
So ay mga idol, bali uwi na tayo. Yun, tayo makapamana ng maayos. Sobrang lakas ng ano, ng current, ng tubig. Malaki na kasi yung alon. Pero ayos na rin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli rin tayo kahit papaano. Nakahuli tayo ng apat na piraso. Ito mga idol yung mga nahuli natin. Salamat. Buti na lang at nakapana tayo ng malaking ilak. Ayan. So ayan mga idol, bali. Matabay na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
Few moments later.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Medyo nahirapan tayo mga idol ngayon sa pamamana. Grabe, sobrang lakas ng current, sobrang galaw ng tubig, malaki kasi ang alon. Kaya umuwi lang tayo ng maaga. Hindi na tayo nagtagal dun sa pamamana. Pero salamat pa rin sa, pa rin sa ating mahal na Panginoon at nakahuli pa rin tayo ng apat na piraso. Yan, paharap ko lang ko yung camera natin mga idol para ipakita natin yung pagkilo.
So ayan mga idol, bali ito na po yung ano, yung apat na piraso natin na nahuli. Puro mga primerang klaseng ilak. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli tayo ng malaking danoy or ilak. Ito yung primerang klase. Tapos ito naman, hindi natin ito nakuha ng video. Buraw kung tawagin dito sa amin. Yun, thank you Lord. Marami sanang mga ilak mga idol, kaso <laughs> hindi tayo makapana. Sobrang galaw kasi ng tubig. Saka ang lalaki ng alon. Nahirapan tayo mag-target. Ayan. two point four. Salamat, ang laki. Mahigit dalawang kilo. Bali, ito naman, yung tatlong piraso, pang-ulam natin to. Ayan. Ito yung pang-ulam natin. Masarap to pang sinabaw, ilak. O danoy, ayan, mahigit isang kilo. Yun, thank you Lord. At may pambigas na tayo, tapos may pang-ulam. Malaking blessing na to mga idol. Bali dito mga idol, ito lang yung ibibenta natin, dalawang kilo. Kasi yung sobra alanganin, ipalagay na lang natin, natin to sa dalawang kilo times two hundred. Meron din tayong four hundred. Ito po yung benta natin sa araw na ito. Yan, malaking tulong na yan para sa pang-araw-araw natin na gastusin. Salamat at nakapag uh, adventure din tayo. Yan, may upload din tayo. Tagal natin walang upload, gawa nang hindi tayo nakapag spearfishing. Lalaki kasi ng alon. Buti ngayon medyo uh, lumiit-liit na ng konti, pero ganun pa rin. <laughs> Nahirapan pa rin tayo. Salamat. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat at Merry Merry Christmas sa inyong lahat mga idol. So ayan, magsha-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladja ng La Union. Shoutout kay shoutout sa Di Sanusi family ng Kaloya Antique. Shoutout kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Niflid Gallardi ng Cebu City. Shoutout kay Bong Disolok, Ilbe Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, uh, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodil Disolok, Rocky Disolok, ayan ng Babatngon Leyte. Shoutout sa lahat ng mga taga-barangay Kanaga. Ayan, shoutout sa inyong lahat, especially sa Bertos family. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout kay Edgardo Caspi. Ayan, at sa Caspi family. Yan sa Barangay Kanhaway ng Borongan City.
Shoutout kay Joel Kaibog. Shoutout kay Donald Handuyan ng Bohol. Shoutout kay Erlin- Erlinda Misola. Shoutout kay Danny Hipolio. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon Family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Armando Sauberdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout kay John Peregrina. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout sa Altar and Bonga Family dyan sa El Llorente, Eastern Samar. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Ariel Aves. Shoutout kay Mark Jones Porlaris. Ayan, at sa Porlaris family ng uh, San Mateo Rizal. Ayan, shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout kay Mark uh, Colindon. Shoutout kay Darwin Gadhi Gad Gadji. Shoutout kay Boss Roy. Shoutout kay Jose Celo Berna, Bernabe. Ayan, ng Semirara ng Caluya Antique. Ayan, shoutout sa inyo, idol. Uh, so ayan, maraming maraming salamat po. So ayan mga idol, bali shoutout na rin po natin yung ating mga uh, kapwa may channel. Una-una, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa uh, tulong nyo po sa akin, sa walang sawa niyong pagsuporta. Salamat at yun, makakabili na rin tayo ng uh, bagong camera sa tulong po ni Ma'am Richard Fuentes. Ayan, pasuporta po mga idol sa channel ni Ma'am Richard Fuentes para marami pa po siyang matulungan. Yun, thank you po, ma'am. At shoutout din po sa dalawa kong mag, dalawa kong kapatid na sina kasi si George T V ayan, at My Star T V Vlog. At shoutout din sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Renan Fishing Adventure, and Realin Idria. Ayan, nagdidilim na. <laughs> Shoutout din po kay uh, Idol C Badong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. At shoutout kay uh, Kalutlo Channel. Ayan, shoutout din kay Idol Bicol Ako Vlog. Shoutout sa iyo, Manoy. Shoutout kay uh, Kasalom T V. Shoutout kay Kapana T V Adventure. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Arman Longhero T V. Shoutout kay A E T V Adventure. Shoutout kay John's uh, Fishing T V. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay J C Adventure. Shoutout kay Jasper T V. Shoutout kay Island Cat T V. Shoutout kay B E G Fishing.
Ayan, ng, ng uh, Madre de Cebu. Shout out kay Spearfishing Channel. Shout out din kay Kasibat uh, Vlog. Shout out kay Wensky Vlog. Shout out kay Kapchoka Adventure. Shout out kay Wensky Sport Fishing. Shout out kay uh, Bonifacio Castigador ng Oton, Iloilo. Ayan, at shout out kay Kuya Jake Adventure. Shout out kay Banayad Vlog P H. Shout out kay Bonbon Fishing T V. Shout out kay Nas, Ad Nas Adventure. Shout out kay Biri Espiro. Shout out kay uh, Batanis Angler. Shout out kay Mascolados one four three T V. Shout out kay Manoy Nil Vlog. Shout out kay uh, yan, Kuya North T V. Shout out kay Malakig uh, Hunter. Ayan, shout out sa iyo, idol. At shout out kay Dwight Mix Vlog. Ayan. At <clears throat> syempre shout out na rin sa lahat ng mga uh, silent viewers natin. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At sa mga viewers natin po na nasa ibang bansa, yung mga O F W natin. Yan, uh, mega love shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din kay uh, Idol Kabuloy Vlog. Ayan, dyan sa may uh, Barangay Alogan, San Policarpo. Ayan, ng Eastern Samar. Yan, mega love shoutout sa iyo, Idol. Maraming salamat sa suporta. So ayan mga idol, sa hindi po na banggit po sa ngayon, bali sa next upload na, na lang po natin. Ayan. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa sunod nating upload. Pasensya na kayo talaga at ngayon lang tayo nakapag-shoutout, ngayon lang tayo nakapag-adventure kasi sobrang hirap mamana ngayon, hindi kami nakapamana ni Idol J P ilang araw gawa ng malalaki yung alon, saka lakas ng current ng tubig, nahirapan din tayo. Buti na lang ngayon at naka, yun, medyo uh, lumiliit ng konti pero nahirapan pa rin tayo kahit na medyo maliit na para sa akin yon kumpara sa mga nakaraang araw. Grabe, pero yun, laking blessing na yun na rin yung nahuli natin. Salamat, nakapambigas din tayo. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig pa sa mga ganito pong klaseng adventure, yan, don't forget to like and subscribe mga idol. At paki-hit yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod pa nating video. Hanggang sa muli mga idol, ingat and God bless at see you next upload po natin. Bye bye!